Guys, luto namin lechon guys.
Ikaw, Bing, kano sa alam ko ka maglipton, Bing?
Ayan, guys.
fourteen pa.
Luto, masarap.
Ay.
Pero may napapansin ako guys.
Ito wala. Ha?
Parang may nawawala dito.
Ayan, B P.
Buwan ba buwan? Buwan man ron sa kumpara na.
So, ayan guys oh. Parang di na to baboy yan.
fourteen pa mo nagsaad ng lechonan.
Parang may nawawala ba? So, napapansin nyo kung ano nawawala sa baboy. <laughs> So, may nawawala.
Buwan niya ron, pitsa singko. Oh, kaibigan.
Walang yaka.
Kaibigan.
Ay, tangina. Tuara. Sabi ko na may nawawala eh.
Sa man na siya, dunggan?
Oh, wala ganito dunggan oh.
Tang ina tirador lagi. Basta kahit tuara.
Tirador gikan Davao ba?
Na. Ito na.
Ang mga kuha pa anak ko pulis.
Na. Kuha nagdunggan guys.
Ah.
Ang salarin guys ya.
Atulay ra man na. Bira na kaibigan.
<laughs> O tara.
Tinga.
Tinga sa.
Tinga sa lechon.
<laughs> Siya tumira niyan guys.
Sarap, crispy.
Wala kaming alam dyan.
Ang crispy crispy pero meron ba bulbol?
<laughs> Pangit. Pangit na lechon idunggan. <laughs> Guys. Lechon na may dunggan guys.
Facebook ay pass sa kay.
<laughs> Alright.